Ah, kuya. <clears throat> Nandiyan ka pala. Saan ka pupunta?
Ah, tol, baka may pera ka dyan. Pwede mo makahingi.
Ha? Eh, kuya, binili ko na ng gulay eh.
Eh, may salo-salo kasi ang tropa. Ah, kaya naman kung di ako makakapag-ambag.
Kuya, wala na akong budget eh.
Ano ba naman yan, tol? Palagi ka na lang wala. Kung, kung meron naman eh, sana naman mabigyan mo ako, tol.
Kuya, ang gastos lang natin dito araw-araw.
Tol, minsan lang naman ako humingi sa'yo. Ba't wala lagi, ay, ang gulay? Papakain mo na naman sa akin gulay. Alam mo itong katayuan ko.
Yun na nga kuya eh. Alam mo pala yung katayuan mo eh. Bakit ayaw mo pa magbago?
Tol, nagbabago naman. Hindi lang talaga makapagtrabaho. Alam mo naman katayuan ko, sitwasyon ko. Paano makapaghanap buhay?
Kuya, ang ibig kong sabihin, ganyan na nga yung kapansanan mo, puro ka pabisyo.
Tol, doon lang naman ako masaya eh. Ba't mo ba ako pipigilan?
Kuya, hindi kita pinipigilan. Hindi kita pip...
Tol, ano? Bibigyan mo ba ako, tol?
Kuya, gumising ka na.
Tol, ang tanong ko kung bibigyan mo ko. Ay lang katanungan ko sa'yo. Sana mabigyan mo ko. Tol, nakakahiya sa tropa kung di ako makakapag-ambag.
Yan. Sa tropa, nahihiya ka. Sa akin, hindi. Kuya, oh, simula pagkabata, ako na kumikilos para sa'yo.
Tol, pagtatawanan ako ng mga yon pag wala akong naibigay.
Ayun nga eh. Bakit sila yung iniintindi mo? Intindi mo naman ako, kuya, napapagod din ako.
Tol, naiintindihan naman kita eh. Dapat hindi mo rin ako. Doon ako masaya eh. Ba't pa ako pipigilan?
Doon ka masaya? Ano sa palagay mo? Magiging masaya ako pag nalulung ka sa mga bisyo mo na yan? Ganyan na nga yung kalagayan mo eh. Pero sa mga kaibigan mo, doon ka nahihiya. Sa akin, hindi.
Tol, buti pa ang mga kaibigan ko, naiintindihan ang katayuan ko. Ikaw lang mismo kapatid ko. Parang wala lang sa'yo.
Alam mo, kuya, hindi ko na sinasabi sa'yo lahat ng pagod ko eh. Ang akala ko iniintindi mo, iniisip mo. Kahit sa ganung paraan man lang, akala ko tinutulungan mo ako. Pero hindi, mali. Mas iniisip mo pala yung mga kaibigan mo kaysa sa taong tumutulong sa'yo. Sana pala naging kaibigan mo na lang ako para ituring mo rin ako ng isang tunay na pamilya.